Ako po si Fe Moreno, isang QC Aid po, member po ng WorkLife Cooperative. Nagsimula po ako sa WorkLife noong May 26, 2022 po, sa barangay po namin sa may Pinugay po, sa solar po. Tapos, nag-umpisa po ako bilang installer ng panel po. Tapos, pagkatapos po ng install, nalipat naman po ako sa grass cutter po. Nung umpisa po, nahihirapan po talaga ako. Kaya lang iniisip ko yung mga anak ko, kung papaano ko sila papaaralin, bubuhayin kung wala akong trabaho. Kaya pinost ko po yung pagiging installer. Tapos yun, nagawa ko naman po, nagampanan ko naman po. Tapos yun, tumagal ako nang hindi ko akalain, umabot pa ako ng 1 and half, 1 year and 6 months. Yung leadman ko po kasi noon, lagi niya akong bitbit ko kahit matapos kami sa isang paglilipat siya, dadala-dala niya ako palagi. Kaya tinuturuan na niya ako ng pag-grass cut. Doon din po ako natuto mag ng barina, sir. Barina ba tawag noon, yung pangbutas. Doon din po ako natuto ng mga ganyan, mga ratchet, mga hawak ng mga ganyan. Po, dati kasi ano lang talaga ako, sa kantin lang. Tapos simula nung napunta akong work life, natuto ako mga construction, natuto ako maghalo ng mga simento, tapos natuto ako humawak ng mga panglalaking ano po. Doon po ako natuto sa work life ng mga ganyang gawain. Mga pala, maghahalo, ganyan. Masaya po. Dami, dami ko pong natutunan. Kahit na parang ang akala ko dati hindi ko kayang gawin. Pero marami akong kinaya. Dito ako natuto na parang humarap sa mga tao kasi tapos pagdating ko sa construction, dinala ko ng work life sa construction. Natuto na akong humarap sa mga tao, nakikipag-usap sa mga tao, makihalubilo, ganun. Kasi pag inumpisahan mo pala, matututo ka. Tapos yun, hanggang sa marami kang matutunan. Yung kahit mahirap, nagiging ano pa rin, nagiging masaya pa rin, tatapos mo pa rin yung gawain mo sa maghapon kasi yung mga kabanding mo, yung mga katrabaho mo, yung mga mababait naman po. Yung kung dati po, hirap, hirap kami sa ano sir, yung sa pang-araw-araw pa lang sir. Tapos nung pumasok ako sa work life, nagiging okay naman po yung lakad ng takbo ng buhay namin sa pang-araw-araw. Kung dati sir, nung magkakape ka na lang, isipin mo pa saan ka kukuha. Pero ngayon, di lang kape sir. <laughs> May kasama ng creamer. <laughs> Tapos yun, unti-unti ko pong yung bahay ko sir, unti-unti ko pong nadagdagan, napaayos, ganun. Dahil kay work life. Siyempre po sir, yung pangbaon lang nila sa araw-araw.
Tapos yung mga pangangailangan nila, yung kagaya ng pambiling uniform, ganun. Yung ano sir, tungkol sa mga benefits, mga ganyan, kumpleto kasi ang benefits yung work life, saka updated sila. Kasi andyan na po lahat kay work life yung hinahanap namin. Ang mapapayo ko lang po sa kanila sir, yung huwag silang magdalawang isip mag-apply sa work life kasi ang work life ang makakapagbago ng buhay ng tao. Kung kagaya ko, yung dating ano lang, nahihirapan sa pang ano, ngayon okay na po. Ako po si Fe Moreno, 42 years old, QC po, member ni Worklife Cooperative.